Ano naman lagi tataw?
Abot abo goy.
Ay, wala, vlog na pud ka. Pati basura na yung vlog. <laughs>
Basin na yung kuan diha ba?
Aman mo reason. Ang atong sabot, inom ra. Nag- Nag-inom na ta.
Ah, bugoy. Ah, ah bugoy.
Abo koy?
Oh.
Oh.
Kini nga kamatis ikuha na ni karon ipang labay basin sayanga na eh.
Ining bao ko, abante na ko ninyo.
Sayang kayo ipang labay ra oh kaya para magamit ang kahon. Og napon ta mi diri sa duol no, makakuha gid mo ani mga bay. Yan kayo. Ang labay ra. Ay karga aning kuan karon dagko nga truck. Ay ana amigo. Mo ni kargahan karon sa kuan. Mga kamatis. Yan kayo.